Uh, express my condolences to Mr. Randy de los Santos. Alam po nyo, nung namatay si Kian, ako po'y galit na galit talaga. Sino bang maniwala na bata nagtutulak ng droga, pinatay? Eh ako may anak rin ako. Kung mangyari yun sa anak ko, galit na galit ako. Mr. Chair, Tama. kaya ako, I, I, I tried my best talaga na yung kaso na yan. Kasi bata eh, binaril. So kailangan managot talaga gumawa niyan. Pero mayroon akong nasabi, if I can fully remember, sinabi ko, nung tinanong ko yung mga nakabaril kay Kian, Sir, ang explanation na sa akin, kaya nangyari yon Sir, dahil yung uh, mayroon kaming nahuli na po, Sir, na isa dyan sa kaluukan at itinuro yung isang babae na tumboy na pinanggalingan na kanyang droga. Tapos, ang sabi ng, nung uh, po sir, na nahuli namin sir, yung droga nung tumboy na yan, masyado siyang, uh, masyado madiskarte, hindi siya nagbibigay direkta sa amin ng supply. Dinadaan doon sa tindahan ni Kian, kung saan si Kian nagbabantay, iniiwan doon at pinipick up lang, e eh, si Kian wala namang alam doon sa droga kung droga yon Basta iiwan lang doon. Kung si, si Kian nagbabantay ng tindahan, iniiwan sa tindahan, doon pinipick up namin yung droga. Galing sa yung suspect na puser na tumboy. Kaya sir, nadamay si Kian. Sabi ko, bakit nyo binaril? Oh, wala, hindi na masagot. Hindi na masagot. Pero, actually sir, doon talaga sa tindahan ni Kian namin kinukuha. And I, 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 I ako ako'y nagtataka, bakit, uh, I, did I uh, mention the name of a certain Randy De Los Santos as involved in drugs? Ang alam ko noon, nabanggit ko during one of my interviews, na yung sabi ng polis, nakaloka na ngayon nakakulong sir yung tatay ni Kian mismo sir tingnan mo yung muka na nauubos na yung uh, ngipin, ngipin nauubos na yung gams, uh, gums sa kagamit ng druga user yung tatay kaya tanong ko nga bakit hindi ang tatay pumunta dito bakit yung uncle ang uh, nagreklamo uh,